Hello mga kitsay. So ayan. Si Dengdeng na is pumunta siya sa naglaro ng ano yun. May laro si Dengdeng niya niya mo babae. So kami na lang ni Charlotte dito. And magbabasura ako and then si Charlotte maglalaro siya ng kite. Ayan, dala-dala niya yung kite. Ay, sobrang init din dito sa bahay ni Amo. So mamaya kami magpaliguan yung mamaya ko, I mean paliguan yung mga bata. Ayan, matik na siyang maglalak. Mga kitsay yung basura. So dito tayo tataas. Yan yung alaga ko. Hawak-hawak niya yung kite.
Kaya mga kitsay, magbabasura muna kami ni Charlotte. Tsaka kami punta doon sa park. Magpapalipad ng kite. Kasi may mga place dito na hindi pwede ang kite. Doon kami sa may seaside. Ayan din, magtatapon din ng basura. Oh. Gusto daw niya siya magbasura, oh. Gagaling, galing, galing. Oh. Ah, galing. Meron kasing pagtitingnan dito, oh. Ganyan, basura. Yung iba kinikilo nila, kagaya niyan, oh, kinikilo nila. Pero kami, sabi niya mo, hindi na daw ikilo, so ayan. Give me, I help you. No need to help you? Okay. So, siya nang taga-basura ngayon. Where? Oh, wash your hair. Gugas daw siya dyan.
And mga kitsay, after namin magbasura, gusto daw maglaro ng kite. So pupunta tayo doon sa baba. Sa seaside. So and dito ulit kami mga kitsay. Ayan. Ayan, punta tayo doon. Ito pwede siya magpalipad ng kite. Pwede din dito, oh, di ba ang luwang ng space? Dito kami sa Maritime. Saan na yun? Ayan, Maritime Square. Dito kami nagtambay mga kitsay ng day off namin. Saan na yung bata na yun? Nagpatakbo ng kite. Ayan. Ayan, oh. So, dito muna ako umupo mga kitsay. Sayaan ko yun. Nagpapatakbo siya ng ano, kite doon. Antayin ko lang siya dito. Umupo-upo lang ako dito sa may ano. Dapat nagdala din pala ako ng pagkain yung. Tingnan mo doon, nagpapalipad ng ano, kite. Naglagay ako ng isang ganito dito mga kitsay. Sabi ni Charlotte, gusto din daw niya. So, meron kasi dito mga bulaklak ko. At Ayan. Bigay ko ito sa kanya. Charlotte, ah. Beautiful, right? Yan, pumunta na nga kami dito mga kitsay sa TRN. Bibili muna kami ng merienda bago kami uuwi. Yung hawak ko yung alaga ko. Ang tangkad na niya, oh. 3 Cinema sa taas. Pero hindi tayo pupunta. Pupunta kami dito, bibili kami ng snack. Lang ako dito sa akin kasi ayaw ni Charlotte. Ayan, bili tayo ng snack. After kong bumili, gusto daw ni Charlotte bumili sa Circle K. Hindi ko alam kung ano bibilhin niya. What you buy there, Charlotte? Ba, hindi niya alam kung anong bibilhin niya. Want cookies? Gusto niya yon. The other side, Halo, other side. No. You want that, Charlotte?
No.
Too much, oh. Why you don't want? Come. Kasi pagdating nga namin, wala pa sila amo. So, eh, yun binili ni Deng Deng. Ah, Deng Deng Charlotte, I mean. Want to open? Ito yung sa akin mga kitsay. Yan, mainit-init pa. Yan kay Charlotte. So, yan, kain tayo mga kitsay. Merienda time. Mga kitsay, kain tayo habang mainit-init pa. Si Charlotte andito lang. <laughs> Dumating si Charlotte.
Say the rugby is so good.
Ay, Deng Deng.
I want to play again the rugby.
Wow!
Too much fun.
<laughs> Too much fun?
Yeah.